So ayun mga boss, no? Sa mga nagtatanong pala dun sa pipe, ito na yung review natin sa pipe natin. Ngayon nakalagay pa rin siya sa motor natin mga boss. Ayan. So ito yung pipe natin mga boss. Nasa four months na rin itong nakalagay dito sa motor natin at walang nagiging problema yung motor natin, bossing. Sa mga nagtatanong kung nagpa-reset and reset E C U or nagpa-remap tayo, ang ginawa lang natin dyan is reset E C U and T P S, bossing, at wala naman siya nagiging problema. So halos four months na rin natin siyang gamit-gamit, wala nagiging problema at all goods na all goods yung engine natin, no. So ngayon mga bossing, ayan na yung motor natin, walang problema. So ito bossing, no, kung gusto niyo ng ganyan, mag bumili na kayo mga bossing. Reset E C U and T P S lang yan. So ayan yung motor natin bossing, no. Ah, ngayon mga bossing, kung gusto niyo yung ano, ah, tara sound check natin, i-review natin kung goods ba. Pero goods na goods yan mga bossing. four months na rin nakalagay yan, wala nagiging problema sa motor natin. Kaya, eh, apakaangas. Oh shit. Ayan o mga bossing, napakalutong, di ba? Kaya solid na solid tong Apido na to, hindi ko mabitawan kasi napakalutong ng Apido na yan. Solid na solid yung tunog, di ba mga bossing? So ayan yung motor natin, no? Napaka-solid talaga ng Apido V four na yan mga bossing, no? Napakalutong. Ayan, no? Wala naman nagiging issue yan mga bossing. Kaya kung ako sa inyo, bumili na kayo ng Apido V four mga bossing. Nasa link lang natin yan sa TikTok. At kung gusto nyo nang bumili, punta na lang kayo sa TikTok shop natin, no? Wala naman ano yun mga bossing. Nakatulong kayo. De, joke lang. Ayan mga bossing, wala na, parang wala na akong masabi-sabi mga bossing.
Kaya ayun, sa mga nagtatanong kung nakalagay pa yon, uh, nakalagay pa yung Apido V four natin. Ayan, nakalagay pa rin siya mga bossing. Hindi ko mabitawan kasi napaka-solid tumunog. Malutong. Bomba natin mga bossing, no. So ayun mga boss, no. Hanggang dito na lang yung video natin. At kung may tatanong pa kayo about dito sa motor natin na si Bori, uh, mag-comment lang kayo sa baba and then sasagutan ko na lang sa susunod mga boss, no. So huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe mga boss. So yun lang mga boss, bye bye na. Wasak!